Yan na naman ang ulan! Tagbaha na naman tayo, mga sir. At kung nag-iisip ka na ilusong yung motor mo sa baha, pag-isipan mo muna itong tatlong tips na ibibigay ko sa'yo. Ayan na yung baha. Hindi mo na mapigilan. Gusto mo talagang umuwi o ihatid yung parcel or delivery mo. Ang gagawin mo mga sir, tansyahin mo yung baha. Kung aabot siya ng more than sa gitna ng ehe ng gulong mo, ito, sumobra siya dyan. Pag-isipan mo ng huwag lumusong. Kasi usually, yung mga motor natin, kung ano yung kalahati nito, yun yung limit ng kayang ibigay or kaya mong lusungin. Kita mo tong air filter nila Sakuragi? Once na pasukin kasi ng tubig itong air filter mo, hihigupin niya ng makina mo at mamamatayan ka sa gitna ng iyong paglusong sa baha. Pangalawa, once na lumagpas ka doon sa sinasabi ko sa iyong ehe or yung tinatawag nating tornilyo na nag-hold sa gulong sa harapan, makikita mo na nandito ang isa sa mga vital part ng isang motorsiklo. Yung tinatawag natin na ECU, Electronic Control Unit, o sa iba, ang tawag is computer box. Isa ito sa pinakamahal na piyesa ng motor natin. May mga motor din mga sir na ang battery ay nakalagay sa ilalim ng stepboard. Kaya once na umabot ang baha sa stepboard, alam nyo na. Isa rin mga sir na maapektuhan after nyo lumusong sa baha, yung tinatawag natin ng mga brakes. Brake dito sa harapan, at syempre, yung brake mo dito rin sa likuran. Kasunod din yan, sa mga scooter, papasukin ng tubig yung inyong panggilid, which will result na parang dumudulas ang motor nyo kahit anong piga nyo sa gasolina. Kaya mga sir, kung talagang hindi nyo mapipigilan tumawid sa baha at once na nakalagpas kayo sa baha, first tip, hayaan nyo munang umandar ng umandar inyong makina. Bakit? Para matuyo yung inyong kadena, yung inyong brakes na nalusong sa baha. Sa mga scooter kasi, once na mabasa yung belt, dudulas yan. Wala siyang power. Yung brakes nyo naman mga sir, dumudulas din yan once na malubog siya sa baha. Second tip, kinabukasan or pag-uwi nyo ng gabi, hugasan nyo agad yung motor nyo para maiwasan nyo yung tinatawag na kalawang sa kayong mga dumi ng kanal, ng baha na maaaring nadaanan nyo. Pangatlong tip, ugaliin nyo na na mag-change oil agad at magpalit ng gear oil kinabukasan or mamayang gabi kung alam nyo na sobrang taas talaga ng baha na inyong nalampasan. Bakit ko nga pala ginawa itong tips na to mga sir? Meron pa kasi itong part 2. Once na itiniri ka ng motor mo sa gitna ng baha at pinilit mong start ng start ng start, ang mangyayari sa iyo, itong nasa part 2.
Lesson learned na yan, boss. Putang ina, pag nabasa ang motor mo, tulak mo na lang, wag mo nang Huwag ka nang dumas.
Hindi na ako dadaan talaga.
15 rin yun, ah.
Tagal na nga lang.
Wow.
Ha?
Kita nyo mga sir yung nangyari doon sa motor na yon? Baluktot yung connecting rod at nabiyak yung block. Sa tingin nyo bakit? May mga teorya yan eh, yung mga magagaling dito sa Facebook. Sabi nila, dahil mainit daw yung makina, nilusong mo sa baha, nag-crack ngayon yung bakal. Hindi po yun ang senaryo niyan. Once kasi na pinasok ng tubig yung inyong makina, pumasok sa air filter, humigop yung makina, nag-close yung mga barbula, at umakyat ngayon yung piston or yung connecting rod, yun yung tinatawag natin na hydrolock. Ang tubig is an incompressible fluid. Hindi po siya napipitpit. Kaya once na sinubukan yung start ng start ng start ang inyong mga motor, babaluktot po yung inyong connecting rod, sisirain niya po halos lahat ng pyesa sa inyong makina. Ganun po kalakas yung tubig. Ganun po siya kalaki ang epekto na kaya niyang sirain sa makina once na malusong niyo siya sa baha at maipit siya doon sa loob ng inyong makina. Anong gagawin nyo? Once na sure kayo na pumasok sa loob ng makina, itulak nyo na lang. Tapos, patanggal nyo yung spark plug. Tapos, saka nyo subukan pasukahin ng pasukahin ng pasukahin ng tubig. Kaysa naman na nandun siya sa loob, naipit, wala siyang lalabasan. Yung tubig na naipit sa loob, wala pong pag-e-escape pan. Okay mga sir, hydrolock, Google nyo, nangyayari talaga yan. Kung ayaw nyo maniwala, eh di mag-budget kayo. Para pag nangyari sa inyo, ay kamot pala sa ulo, tama pala yung sinasabi ni Ser Mel. So ayan mga sir, sa susunod na vlog ulit. Yes sir.